Yan na, magandang umaga ulit mga kapatid. Welcome back po muli sa aking channel. Update tayo dito sa trabaho namin. Paglatag na ng ceiling dito. Simple na yung kisame dito. May cube light. Light dito. Dalawang side lang yung may cube light dito. Tsaka dito sa bandang bintana. May mahabang cabinet dito sa may area na to. Nasa 5 meters yung haba nito. Malaking cabinet dito sa bandang unahan. Ito sa may sulok, maliit na dito. Nasa 40 cm lang to. Ito lang inatakpan pa. Di pa tapos dito mag-aabang ng mga piping. Lalatag na sila ngayon. Pagkatapos latag yung pipe dito, papara. Habol na to, patakpan na to. Abang pa sila sa mga pipe ng aircon. May tiles na rin dito. Ito dito. May tiles pa ikot to. Pag-akyat ng hagdanan. Karoon ng tiles dito. Tulad ng tiles dito sa may pinaka stair area. Balot lahat to. Paglatag na rin yung ceiling dito sa kabilang kwarto. Dito may aircon din dito.
Kunti na lang yung tiles dito. So may area ng pintuan na lang. Hindi pa pwede malagyan ng zero to. Wala pang door jamb. Pagka nalagay na yung door jamb, saka nalagyan ng tiles to. Hindi na rin makapaglagay ng ceiling framing dito. Nilagyan ko ng pinakaibabaw para pagka nilagay ng ceiling framing, pinaka shadow line dyan, pantay na.
A few minutes later.
Ayun o, sayang yung tiles dito sa may CR. Ito pa naman pinakamalaking CR dito. Yung 75 by 150 yung tiles dito. Tatanggalin lahat to. Kinulang yung bilang dito. Wala na mabibiling ganitong kulay. Wala na stocks. Kaya obligadong tanggalin to. 90%. Malamang basag to pagka tinanggal. Makapit yung pagkakalagay niyan, lalo na malaki. Kaya mahirap pagka nagbili ng tiles mga kapatid. Kailangan sakto sa bilang. Mapasobra lagi. Naubos yung stock nito katagalan. Napipiece out. Lalo na pagka malayo pa yung finishing ng bahay mo. Nagbili ka na ng mga tiles, in-stock mo sa warehouse. Katagalan naubos to. May makukuha ka man na ganitong klase. Iba na siyang code. Magkakadiferensya sa mga haspi niya at saka sa kulay. Kailangan pagka nagbili nito lagi, lagi may pasobra. Kung kailangan mo ng mga 100 piraso, order ka ng mga 105 o kaya 110 para may stocks ka. Pagkatapos na ng bahay, pagka turnover, may bibigay ka sa may-ari na mga stocks ng tiles. Para pagka once na may nabasag, nagbutas sila dyan, nag-additional butas sila, may nabasag, may pampalit. Kaya yun ang lamang pagka nagbili ka ng tiles, lagi may pasobra. Huwag yung sakto lang. Bandang huli magkakaproblema. Basta lahat ng tiles mga kapatid, pagka nag-compute tayo, dapat may pasobra lagi. Huwag tayo magbili ng sakto lang. Sayang yung trabaho pagka tapos na, kinulang yung tiles, kunti na lang yung lalagyan, wala ka nang mabili, obligado, tatanggalin mo talaga. Pangit na malagyan mo na ibang kulay. Halos karanasan na yan. Lagi nangyayari yung mga ganong senaryo na pagka nagkabit ng tiles, kinulang, wala na mabili.
Sayang. Sayang pagkabit dito. Medyo may kahirapan din pagkabit nito. Simulan na rin pagmamasilya dito sa mga ceiling. Hindi rin matakpan lahat to. Halos hindi pa tapos yung abang ng mga pipe sa aircon. Iwan mo na lahat ng mga gilid. Yung gitna, halos na masilya na to. Palitada na rin dito sa bakod. Ayan. May mga groove to na bakod. Masilyahan pa to ng construct. Kakabit na rin yung trellis dito. Haba. Nasa 9 meters yung haba nito. Trellis. Na-layout ko na rin yung isang CR dito. Powder room. Ayan. Isang tiles lang dito. Pagpasok mo ng pinto, isang tiles. WPC na to. Sa may right side. Binago yung abang dito ng lababo. Sa plano, dito lang. Yung naka-triangle dito sa may sulok. Walang makuwang malaki. May makuha, yung maliliit lang. Pangit tingnan pag maliit. Kaya nilipat dito. Masilya na rin dito. Nabalatan mo na to lahat ng mga dugsungan. Para kapit na kapit yung pinaka mistip dyan. Saka para hindi siya lulubo pagka nagmasilya. Mahirap habulin yung umbok niya pagka hindi mo siya binalatan, nilagyan mo lang ng mistip. Magkakaroon ng bukol yan. Kahit malapad na yung pinaka masilya mo, pagka nakalagay na yan, naka-primer na, nakikita pa rin nakaumbok. So pagka naka-uka yan, tinanggalan mo yung pinakadugsungan niya, pantay lang yung mistip dyan sa pinakadugsungan.
Yan, naliliot namin ito isang CR dito. May bathtub. Napakalinis na to. Cabinet dito. Gilid. Ayan na, naka-layout na. Lagyan na rin ng salo dito. Tubular. Para matibay. Kuha na ng eskwala nito. Ito sa may shower area. Talagang eskwalado, eskwalado mga kapatid pagka laser yung ginamit.
Tanawa dito, tanawa mo tanawa.
Pagbasa sa before.
Oh.
Dito ka, dito ka. Yeah.
Wala.
Wala. Hindi. Ito. Ge. Ge. Ah. Ge.
Akala mo. Vision.
Ayun, nakapaglagay na ng dalawang piraso. Do-double check natin yung eskwala nito. Eskwalado, eskwalado. So umpisa lang yung medyo mahirap mga kapatid pagka nag-layout ka nito sa mga CR, sa mga tiles. Pagka naka-umpisa na yan, tuloy-tuloy na yan. Mabilis na lang yan. Patong na lang ang patong dyan. Lalo na pagka maganda yung pagkakalapat ng unang lagay mo ng tiles. Dire-diretso na yan. May spacer naman nakalagay. Kaya hindi na mahirap. Yung tiles nito sa wall, tsaka sa flooring isa lang. Balak ko dito, papadiretso ko na dito. Ibaling iwan mo na dito. Wala mo nang halo dito. Kapag dumating yung hamba, tatabasin na lang. Sayang, halos nasa 110 yung haba niyan. Hindi ko na iwanan. Papalagpas ko na lang yung tile dyan. Pati dito sa ibabaw. Para halos mabuo na lahat to.
Mas maganda habang ka naglalatag ng tiles, andyan pa rin yung laser para ma-double check yung elevation tsaka yung hulog niya. Kung mapapansin niyo mga kapatid, oh. Kuhang-kuha yung hulog niya tsaka level niya. Pagdating naman dito sa may vertical, do-double check pa rin natin ng bar level. Nakahulog. Pagka nakahulog niya isang side, susunod na yung kabila na yon. Pag napansin mo, pantay yung pinaka kilikili niya. Halos parehas yung pinakabikat niya. Yan, ito yung sinasabi kong papalagpas dito. Saka naputulin to pagka may hamba na. Hindi pa namin alam kung anong final decision dito. Kung iikot dito yung tiles o plus lang dito. Dali na maputulin to. Naka 45. Pagka ikot dito yung tiles, 45 to. Pag plus dito yung hamba, pantay lang to sa hamba.